Hindi ko po sila na-encourage na mag-pulis na kagaya nung tinahak ko na ano, career. Uh, siguro sapat na siguro yung ako na lang yung maging pulis sa family namin.
N G O T V Network. C C Daily Vlogs.
Uh, magandang hapon po sa atin lahat. Ako po si uh, Police uh, Lieutenant Colonel Eric uh, Cando Cister. Ako po ay uh, tubong Bolinao, Pangasinan. Uh, ako po ay forty-three years old at uh, kasalukuyan ang Chief of Police ng uh, Bayan ng Arayat. Ako po ay uh, mahigit isang taon na po nanunungkulan bilang uh, Chief of Police dito sa Bayan ng Arayat at so far ay uh, nakikita natin na tahimik at maayos naman po yung ating bayan. Simula nang tayo ay naupo bilang uh, C O P. Pareho pong patay ng aking mga magulang. Ang aking pong tatay ay namatay last uh, twenty twenty-two. Ang pangalan po ng aking tatay ay si uh, Lorito Cister. Ang aking naman pong nanay ay namatay uh, eighteen years ago. Ang pangalan po niya ay Ninita Cando, na parehong tubong uh, Bolinao, Pangasinan. Lima po kami magkakapatid. Ako po ang panganay. Puro po kami lalaki. Ako po ang nag-iisang uh, sa amin na nakapasok sa pagpupulis. Ibang mga kapatid ko po, nasa private po sila. Private company po sila magtrabaho. Diretso na po akong pulis. Sa uh, simula na-graduate po ako ng uh, kolehiyo, diretso na po ako sa pagpupulis. Pero naging self-supporting po ako uh, during my college days, even during my high school. At the age of fifteen, nag-work uh, na ako as uh, parang helper ng isang bilihan ng mga plato, mga kaldero, mga ganon ng aking trabaho. Tumu- oh yeah, glassware po. Ayan, tumutulong po ako sa ganon. Sa araw, after ng school, nagtatrabaho po ako. Bali, uh, stay in po ako <laughs> dun sa pinagtatrabaho ko dati nung high school. And then nung college po, naging security guard po ako. And then, uh, nag-aaral po ako sa gabi, and then araw, nag-security guard po ako. Or, uh, palitan naman, minsan sa gabi naman po ako nagtatrabaho, and uh, nag-aaral, and then sa gabi, uh, araw naman po yung trabaho ko. Ang pangalan po ng school na during my elementary ay Salud Elementary School sa bayan ng Bolinao. Saan na po ako noon? La Union National High School. During my college po, um, Central Ilocandia College of Science and Technology, sa, sa La Union din po yon. Uh, pag-graduate ko po ng college, ay diretso na po ako sa pagpupulis. Siguro mga isang taon lang yung pagitan nung nag-re-review ako ng board exam.
Pagkapasa ko ng board exam, uh, sa awa ng Diyos, nakapasok lang po tayo kaagad. And then after a few years, naging officer na po tayo. A Bachelor of Science in Criminology po tayo. At uh, isa po tayo sa maswerte na nakapasok sa pagiging officer after four years, being a uh, P O one o Police Officer one dati pa, na bigyan tayo ng chance para maging Police Commission Officer sa Philippine National Police. Uh, siguro ito yung aking uh, childhood dream na sinasabi. Uh, nung araw kasi yung doon sa amin, taga-isla po kasi ako eh. Uh, isla, island po sa Bolinao, Pangasinan. Nung araw po kasi walang pulis po doon sa amin. Uh, yung nag-iisang pulis lang sa amin, yung tito ko, yung kapatid ng nanay ko. Siya lang nag-iisa, pero lumipat siya ng tirahan, lumipat siya ng bayan. So, wala na pong pulis doon sa amin na taga-isla. Kumbaga, nakikita ko lang siya doon minsan, dumadalaw, dalaw. Nakita ko na naka-uniforme siya. Sabi ko, "Uncle, pag uh, laki ko, maging pulis din ako gaya mo." And then, nung araw, alam niyo naman yung uh, mga bata tayo, yung uso pa yung mga action movies. Sila Phillip Salvador nung araw, sila Rudy Fernandez, E P J, yung mga action star na ano, mahilig ako manood nung araw. Sabi ko, gagayahin ko rin sila pag uh, laki ko. Uh, kasi uh, para iba, para maiba naman kasi karamihan sa mga klase ko, ang mga courses nila, mga teacher, mga vocational, seaman, yung mga ganun yung mga plano nila. Pero ako kasi dati medyo matapang ako ng bata ko eh. Madalas ako nakipagsuntukan sa mga klase ko pag uh, <laughs> medyo napapalaban tayo. Sa ngayon, ako po ay uh, may pamilya na, may, may, may anak na rin po, may tatlo po akong anak ngayon. Uh, siya po si Raisa, sister. Si Kat, Sean, at Kevin po. eighteen, fifteen, and twelve. Hindi ko po sila na-encourage na mag-pulis na kagaya nung tinahak ko na ano, career. Uh, siguro sapat na siguro yung ako na lang yung maging pulis sa family namin. At siguro ibang career na lang sila kasi talagang mahirap ang pagpupulis. Uh, yung iba, hindi lang nila madali, yung ibang tao, pero sa part ko talagang napakahirap. Although challenging sa part ko kasi yun yung gusto kong mangyari. Pero sa mga anak ko siguro, mas gusto ko na lang kung ano yung, kung saan sila mag-i-enjoy sa kanilang uh, career pagdating ng araw. Siguro po ano, siguro po nasanay na rin po siya. Kasi ang aking may bahay po, tatay niya po pulis, may kapatid siyang pulis, may pinsan siyang pulis. Saka marami siyang kamag-anak na nasa serbisyo. So, para normal na rin po sa kanya na may kasamang pulis araw-araw. Of course, sa part ko, nag-explain ko naman ng maayos sa kanya na ganito, especially ako officer. Nakita niya naman na, na maayos naman ako sa pagtatrabaho. Nakita niya naman na dedicated ako sa aking trabaho, sa aking pamilya. Sa family ko talagang hindi naman ako uh, sumasablay. Maayos naman yung relationship namin.
Uh, kasabihan lang po yun, kasabihan lang po yun na uh, hindi lang naman pulis ang matulis. Nababansagan lang po tayo ganun kasi malapit po tayo sa mga tao, malapit tayo sa community. Kapag po uh, may uh, kailangan ng uh, responde, kailangan ng tulong, agad-agad na tinatawag mga pulis, mga pulis. So, siguro yun yung isa sa mga naging dahilan kung bakit sinasabi nila. Kasi kapag ang pulis kasi, uh, kahit anong problema, hindi lang sa peace and order, tumutulong yan eh. Uh, kahit na, sa panganganak, panganganak, kung sila lang yung available na nandun sa lugar, kaya nilang magpaanak nung <laughs> buntis kung kinakailangan. Uh, marami po, very, uh, yung mga previous assignment ko, marami na rin tayong pinagdaanan. Uh, mahigit twenty years na po ako sa serbisyo at uh, lahat po ng mga assignment ko masasabi kong uh, very challenging at uh, talagang uh, masasabi natin na mahirap, may mga ups and downs sa, sa criminality, kagaya ng tanong nyo, may mga enkwentro na rin tayo na mga previous. Pero syempre, unang-una tinitingnan natin yung safety natin. And then, uh, sinisigurado natin na, ano, na nirespeto natin yung, uh, yung uh, human rights ng ating mga, kahit mga kriminal po yan. Yan po yung aking advocacy na lahat po, lahat po ng tao ay may karapatang, uh, may karapatan, may human rights na tinatawag. This is my first time. Ito po yung unang beses na ako ay uh, maitalaga sa ganitong klaseng katungkulan uh, bilang Chief of Police. Dati po kasi ang aking mga assignments more on uh, admin works. At uh, hindi ko po ma hindi ko in-expect na ma, maitatalaga ako bilang Chief of Police. At sabi ko nga sa inyo kanina, very challenging yung aking trabaho bilang Chief of Police. Talagang uh, yung aking uh, decision making na sinasabi ay uh, natitest talaga dito. Marami akong mga encounter dito na kailangan ng mahabang pasensya. Pakikisama sa mga tao, pakikisama sa mga taga dito. Kailangan din ng konting tapang. Kasi hindi na po pwedeng puro mo na lang pagbibigyan lahat na nakikiusap. Kailangan mo rin na pakita na may paninindigan tayo at may batas tayong pinapairal na kailangan nilang sumunod. Otherwise, eh, ikukulong namin sila kung kinakailangan. Mababait yung mga politiko dito sa Arayat. So far, uh, sa more than one year ko dito, wala akong naging problema sa kahit isang uh, politiko dito. Uh, very, uh, very obedient sila sa mga kapulisan. Uh, kahit simula sa mga barangay kagawad, barangay captain, of course yung ating uh, minamahal na mayor dito sa bayan ng Arayat, uh, talagang very close yung ating uh, uh, samahan sa kanya. Kaya yun siguro yung naging susi, kaya masasabi natin na uh, tahimik at maayos yung ating uh, bayan.
Uh, during my time, masasabi kong uh, generally peaceful. Pero yung sabi ng mga previous na uh, naging pulis dito, eh, hindi raw ganito ka-peaceful yung bayan ng Arayat nung mga nakaraang araw. Pero sa panunungkulan ko na mahigit isang taon ay masasabi kong uh, mas tahimik, mas maayos, at uh, mas marami po kami mga accomplishments na, na, ano, na nagagawa sa ngayon. Sa tulong na rin po ng ating mga community, sa tulong ng ating mga N G O, sa, sa tulong ng ating mga force multipliers, sa tulong ng ating mga local officials na walang sawang uh, sumusuporta at tumutulong sa ating mga kapulisan. Well, uh, tuloy-tuloy ko lang yung ating trabaho para mapanatili yung ating peace and order. Uh, pag may mga lalabag sa batas, hindi po tayong uh, mag-alangan na ipapatupad ang ating batas. Kung nagkasala sila at kailangan natin silang ikulong, gagawin po natin. At uh, yun nga po, yung pong ating coordination sa ating mga local officials, papaigtingin po natin lagi yon, especially sa mga kapitan. Sila po yung ating katuwang para mas mapanatili yung peace and order dito sa ating bayan. Siyempre sa ating mayora, sa ating kagalang-galang na Mayor Honorable uh, Maria Lourdes Alejandrino, kagaya ng sinasabi ko sa inyo na very close yung relationship namin sa ngayon. Uh, patuloy po akong uh, susunod sa mga legal na utos para nang sa ganon ay uh, wala siya maging problema at uh, wala siya maging sakit ng ulo dito sa kanyang bayan.
So, sa about uh, drugs naman po, kumusta po ang drug?
Sa drugs, uh, although hindi talaga natin maialis na yung mga bayan ay may mga presence of uh, illegal drugs, hindi talaga natin matatanggal yan. Pero ginagawa namin ang lahat na magagawa namin para nang sa ganun ay uh, uh, matanggal yung ating uh, droga, mga illegal drugs dito sa ating bayan. Pero gusto ko lang i, uh, uh, iparating na dito sa buong lalawigan ng Pampanga, kami lamang po ang uh, drug-cleared municipality. Uh, napa-drug cleared po natin to last year during my time, last uh, uh, September yata or October. And then uh, we're hoping na magtuloy-tuloy ang pagiging drug cleared ng ating uh, bayan. Although sinasabi ko nga sa inyo na meron pa rin mga nahuli kaming mga suspect sa illegal drugs. In fact, meron po kami nakakulong dyan ngayon, mag-asawa, at uh, nahuli namin sa buy-bust operation. Uh, kaya nga sa ating mga kababayan na na nasa barangay ay uh, may mga hotlines po tayo na na pinakalat upang sa ganon ay kung may mga nababalitaan kayo na presence of drugs, illegal drugs sa inyong barangay, ay itawag niyo po kaagad at uh, agad po namin itong aaksyonan. Uh, pwede niyo po akong uh, kontakin sa aming hotline zero nine nine five nine eight, five four five zero. Yun po yung ating hotline. Sa buhay ko siguro, wala naman ako pinagsisihan. Ah, siguro, maganda ito yung binigay sa akin ng Diyos na career na maging public servant, na, na makatulong sa ating mga community, sa ating mamamayan. Ah, mas, mas lalo ko pa siguro ang pagbubutihan yung aking trabaho para nang sa ganon ay, ah, mas marami pa akong ma-reach out na tao, mas matulungan pa at na mapanatili natin na ano, yung mga tao sa ating komunidad ay nag-enjoy, nag-, ma-, masaya. Meron pa po akong, um, more than ten years ko pa na pagsiservisyo ay ilalaan ko sa aking pagpupulis upang sa ganon ay, ah, mas marami pa tayong, ah, ma-reach out, mas marami pa tayong, ah, matulungan na mga tao, magpa-, mapagsilbihan na komunidad. Masigurado natin na tahimik at, ah, mapayapa or, ah, maayos yung ating, ah, pamayanan. At, ah, of course, ah, hinihikayat ko rin yung ating mga, ah, community na, ah, mag-report sa ating kapulisan kung ano man yung mga nakikita nilang, ah, tingin nilang kailangan nilang i-report sa kanilang kapulisan, especially dito po sa aking nasasakupan, ay, ah, agad po nilang i-report para agad po naming, ah, ma-aksyonan. Yun lamang po at, ah, maraming salamat po.
Action.
Thank you, sir.
Thank, thank you.
Kaya, Kuya. Thank you po.
Thank you, thank you, kuya. <laughs> Thank you. Thank you po. Thank you.
Isa pa nga po. One, two, three.
Thank you, kuya.
Thank you very much, sir.
Thank you, kuya.
N G O T V Network. C C Daily Vlogs.